Isa pong mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Ito po uli si Doc Roger Topacio, isa pong naturopathic doctor na handa pong tumugon sa mga katanungan po ninyo at magbigay po ng mga health tips, mga health information po, dahil ito po ang akin pong misyon, dahil patuloy po akong pinapagaling ng ating dakilang Panginoong Diyos at ang ating tagapamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. May nagtanong po sa akin, ito po, "Doc, meron lang po ako i-reveal sa'yo. Kasi po, dati pag ako nireregla, nagkakaroon ako ng mass sa suso ko. Pero pag natapos naman po yung menstruation ko, nawawala. Tuloy-tuloy po yan every month. Kaya lang ito pong nakaraan, nagkaroon ako ng uh, nakapa na naman na matigas na bukol sa suso ko. Nagkaroon ako ng menstruation. Tapos yung nawala, andito pa rin hanggang ngayon. Patuloy itong lumalaki. Dok, pwede bang patulong? Ba't nagkaganon? Itong bukol na ito. Gusto ko na pong ipa-check up, natatakot lamang po akong ipa-biopsy dahil napanood ko yung video reels po ninyo. Pero ipapa-ultrasound ko po. Pero ang tanong ko lang po, Dok, bakit po nagkakabukol ang tao? Ano po talaga ang tunay na dahilan?" Ito po yung itutugon ko po sa nagtanong at itutugon ko rin po sa mga taong nakikinig sa akin, baka nakarelate po kayo. Alam nyo ba sa Pilipinas, may limang cancer na nakamamatay? Ano po yan? Una, lung cancer. Pangalawa, breast cancer. Pangatlo, colon cancer. Pang-apat, cervical, ovarian, endometrial cancer. At panglima, prostate cancer. Alam niyo po, ang common denominator po niyan ay ang pagkakaroon ng malignant cell or bukol or tumor na active. Pero bakit po ba nagkakaroon ng bukol ang isang tao? At bakit nagkakaroon ng malignant cell or cancer yung bukol na yon? Ito po ang dahilan. Kasi po ang cancer ay isang abnormal cell growth. Sa malusog na katawan, may mga cells na namamatay at napapalitan ng another cells. Ang pagkasira ng cells ay nagaganap dahil sa lifestyle. Yung environmental factor, ano po yan? Yung lifestyle or internal factor, yun po yung genes or namamana. Kaya minsan ang cell ay di namamatay at tuloy-tuloy dumadami hanggang nade-develop ang cancer cell na dumami at na-develop ang tumor. Madalas, ang pasyente ay namamatay dahil sa metastasis or pagkalat ng cancer.
Ang malignant cell ay pumapasok sa circulatory system at bumubuo ng ibang cancer tumor sa ibang bahagi ng katawan. Maraming mga pag-aaral para masugpo ang cancer, pero ang cancer pa rin ang leading cause of death sa mga may edad, pati sa mga bata. Alam nyo ba sa Amerika, isa sa apat na tao ay namamatay sa cancer. Kaya mga kapatid, ang hirap po, no? Yung bukol pong yan, pag may nakapa na kayo, huwag niyo pong babaliwalain. Pumunta na po kayo sa pinakamalapit yung pong doktor, magpa-screen test po kayo, kasi po kayo po nakakaramdam po niyan. Dapat sa una pa lang, kapatid, sa una pa lang, na may naramdaman ka, huwag mong babaliwalain. Kasi baka nagtitipid ka, ayaw mong gumastos. Pero pag lumala yan, at lalo pang nagmetastasize yan at nasa last stage ka na, lalong mas malaki ang gastos. Alam nyo, gagastos ka rin. Kaya bakit sa umpisa pa lang ay hindi mo naagapan? Ang cancer ay naagapan hanggat maaga pa. Pero kung malala na, mahirap nang sugpuin. Bakit? Kumakalat po ang cancer. Pag nagmetastasize na yan, papunta sa iba't ibang vital organ, hanggang sa buto, sa brain, sa lungs, yung breast cancer lang yan ha, kapatid ko. It's about time na dapat ng uh, bulayin mo na sarili mo. Kaya sa akin po kapatid, sa lahat na nakakaranas na nagkaroon ng bukol, kapatid ko, ipa-check up mo na. Ang bukol, nagkakaroon lang po yan at lumalaki because of sa acidic environment. Ano po yan? Na, yan po yung pinaliwanag ko po sa inyo. Kaya ang sa akin lang, gawin nating alkalinize ang dugo po natin. Kumain tayo ng tama, mga nutritious food, iwasan nating ma-stress, magpahinga, tamang tulog, at gawin po natin yung sampung utos para maging malusog ang isang tao. At lagi nating uunahin ang pagtawag sa ating dakilang Panginoong Diyos at ang ating tagapamagitan na ating Panginoong Hesu Kristo. Alam niyo ba? Wala tayong malalapitan kundi sila lang. Wala tayong malalapitan kundi ang ating Panginoong Diyos at ang ating Panginoong Hesu Kristo. Huwag tayong lalayo sa Kanya. Kumapit lang po tayo sa ating Panginoon. Bakit? Kahit last stage pa yan, Gagaling yan. Dahil ang ating Panginoon Diyos ang dakilang manggagamot. Ako po si Doc Roger Topacio, sharing good vibes and good life.